Mga kids, may kukwento ako sa inyo, ang alamat ng saging. Sa gitna ng kagubatay, merong isang kaharian na napakaganda. Ngunit may isang prinsesang sobra ang lungkot ng kanyang mga mata dahil sa kanyang inang namayapa na. Ngunit minsa'y tagbilog ang buwan, may tinig na pumailanlang at narinig ng mahal na prinsesa. Agad niyang tinakbo ang kagubatan at nakita niya ang binatang magaling maggitara at tumugtog. Kaya siya'y nagpaturo at nagpakilala naman ang binatang siya'y si Saging. Ang mahal na prinsesa ay lumakas at nagkaroon na may ngiti ang kanyang mga labi. Subalit isang araw, nalaman ng hari ang prinsesa ay nakipagkita sa gitna ng kagubatan. Kaya sabi ng hari, "Ang utos ng hari di mababali." At ang mahal na prinsesa ay umiyak ng umiyak. Ang panaghoy niya'y pumailanlang sa kalawakan. Ang kalangita'y parang nagdilim, nalungkot at sinasamahan ang mahal na prinsesa. Ang mahal na prinsesa ay di na kumain kailanman. Hinayaan ng hari ang mahal na prinsesa. Ang sabi ng hari, "Magugutom ka din at kakain ka." Subalit isang gabi, pumailanlang uli ang tinig ng binata. Agad lumakas ang mahal na prinsesa at tinakbo ang kagubatan. Nako! Nakita ng mahal na hari, hawak ni Saging ang kamay ng prinsesa. Tinaga ng hari ang kamay ni Saging. Nawalang parang bula si Saging. Dala-dala ng mahal na prinsesa ang daliring natira sa kanya ni Saging. Inilagay sa kanilang bakuran at pagkatapos sa ilang araw ay merong pumailanlang na isang pusong pagkapula-pula, tanda ng kanyang pagmamahal. At pagkatapos, bumukad ang puso'y mga daliri ni Saging. Kaya yan ang alamat ni Saging. Isang pusong nagmamahal at ang simbolo na naiwanan ay ang kamay ni Saging, ang mga daliri. Yan ang kwento at alamat ng saging. Muli, mga bata, paalam.